Para makasave ng oras at makales ng pagod ay tumawid kami sa ilog kahit na malakas ang hangin, ang makapigil hiningang pagtawid. Huwag kalimutang i-like bago mo iwan ang videong ito at mag-subscribe ka na rin, piliin mo yung all para updated ka na sa mga susunod kong mga videos. At hayan nga, maaga kaming naglamierda na masyal kahit na makulimlim ang panahon, uulan, aaraw, aambon, ayan. Sabi nga, bakal na lang ang di tatablan. <laughs> Pero kakalawangin pa rin yun, ano. Kaya nga ito, nung galing kami sa kabilang barangay guys, na dumayo kami ng almusal kasi dito sa amin, eh, medyo liblib na lugar at walang nagtsatsagang magtinda ng mga luto-luto dahil kakaunti nga lang ang tao at medyo alanganin din yung location namin, yung aming lugar. At yun nga, kaisahan naming dalawa ni Ate Norming, yan no, talagang mention yung <laughs> pangalan, no, napagkasunduan naming dalawa na mag-almusal kami doon sa kabilang barangay. Kanina ay lumakad kami palabas at halos umabot yan ng 30 minutes. Pero pagbalik namin ay nakaubos naman na kami ng mga 15 minutes. So another 15 minutes pa sana yung i-invest namin para sa mahaba-haba pang lakaran papasok dito sa amin. Eh, nakita namin na medyo hibas ang ilog kahit na makulimlim at umuulan ay at napakalakas ng hangin. Naglakas loob kaming tumawid sa ilog para makales na rin ng pagod, makasave ng oras. Kaya yan, ang 15 minutes sana na lalakarin pa namin papasok ay naging 5 minutes na lang. O di ba? Ang laki ng na-save, ang laki ng na-less <laughs> sa pagod namin. Pero ayan, makapigil hininga nga yung pagtawid na yan kasi malakas ang hangin, malakas ang agos. Buti na nga lang eh, may laman-laman na tayo kaya medyo may panlaban na tayo <laughs> sa puwersa ng ilog, tubig ilog. Ayan, oh, kita nyo yun yung pinuntahan namin. Galing kami dyan at ito yung pauwi kami. Ito nga pala guys ay sa Tignoan River. Ito ay kapag kataib o malaki ay hindi ka pwedeng maglakad ng ganito dahil hanggang doon sa mga semento na yon ang tubig, ang taas niya, halos nagti 3/4 pa ang taas. At kung nakaabot ka na sa bahaging ito ng aking video, ay huwag mo kalimutang mag-like. At kung bago ka lang, napadaan ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na rin. Piliin mo yung all At para updated ka na sa mga susunod kong mga videos. So yun lang guys, kasi baka malanta na yung pananim na gulay na malunggay nung dala ko <laughs> kapag tumagal pa kami. Have a nice day! And God bless everyone. Gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, simula ng araw ng may ngiti sa labi. Bye! See you on my next video. Lumusong kami sa tubig at ang aming paa ay nabasa, ngunit ang binti ay nabasa din. <laughs> Hanggang tuhod ang tubig, guys.